Okay. Ngayon nabanggit mo kanina, sabi mo malapit ka na mag sixty. Ilang taon ka na ba ngayon?
Ay, sa July six.
Ah, itong darating na July.
Oh, mag sixty na ako.
Mag sixty ka na. O, huwag mong kalimutan, pag napasok ka na sa senior citizen, ay meron tinatawag na A C O P. Ah, hindi ko, oo, hindi ko, na, hindi ko,
Ako, apelido yata yung ating congressman sa distrikto. Acop lang.
hindi demanda ka pa nun.
Ay, kaya nga.
Abbreviation lang po yun.
Ah, abbreviation lang. <laughs> Ano ibig sabihin, kapat?
Ibig sabihin, buhay ka pa, kaya tumatanggap ka ng pensyon, eh, magpupunta ka sa, magre-report ka doon sa S S S na patunay na buhay ka.
Kaibigan? Ah, ganun ba yun?
Yun yun, yun yung pinakamaiksing unawain.
Ah, ganun ba yun? Very good, very good. Salamat, kapatid, kaibigan. Hmm, galing mo.
Kapatid, kaibigan.
<laughs> Kapatid tayo, di ba? Binanggit mo kanina. Galing tayo kay Adan at Eva.
Oo, tama. Galing.
O, pagdating kay Noah, nagkaroon ng baha, ang naalis doon, nangamatay yung mga lahing ulupong, Nepilim. Kasi walo lang silang naligtas.
Ah, ganun.
Hindi lahat silang naligtas.
O, bagay nga ikaw sa TikTok.
<laughs> Okay.
Kikita ka. Alam mo ang kikitain mo sa TikTok?
Oh.
one million.
Ayun, salamat.
Ayaw mo pa.
Ay, pwede mag-advance?
Pwede.
<laughs> Pambili ng motor. <laughs> Pero lang kapatid ha.
Bakit? Bakit?
Pwede talaga?
Pwede. Bakit kailangan pang bibili? Eh, tatrabahuin mo nga lang yung pag-TikTok.
Ah, ganun ba yun? Eh, kusa na lang nilang ibigay ang motor, ganun?
Opo, oo.
Ah, talaga ha?
You will be rewarded.
Oh, very good. Ang galing. Sige. Kung ano mang ikabubuti sa ating kapwa, gaya ng sinabi ng Biblia, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, eh, gano'n na nga.
Mahalin mo, mahalin mo yung kapwa kahit scammer.
Oo. Ay, oo pa rin. Pero wag mo na siyang pagpipiliti, pipilitin na magbagong buhay. Ang mahalaga, nabahagi na natin sila ng salita ng Diyos.
Alam mo, marami na siyang hiniraman na hindi nagbayad. At hindi lang yun sinasabi ko, marami dyan mga tao nilalang dito sa balat ng lupa na nanghihiram na tumatakas. Yung bang nanghihiram ka sa isang company na lending, tapos umalis ka ng bahay, pag pinadala ka ng notice, hindi na mako, hindi ka na makunik.
Um, mm. Ah, <laughs> ganun ba yun?
Oo, scammer din yon.
Ginawa? Antindi naman.
Mm-mm.
Hmm.
Eh, sa sunod, pag gumawa kay, kung magpautang kayo, kailangan may pirmahan at notaryado.
Hmm.
Dahil nangungutang ka sa isang grupo ng organization at walang perma, pwede nilang takbuhan kasi wala silang pinirmahan.
Tama. Ganun ba yun?
At saka hanapan dapat ng uh, mga valid I D kung, kung saan ang kanilang origin, saan sila nakatira.
Ah, oo. Ah, oo.
Oo.
No, naalala ko lang ko tuloy ang T S P I. Mag-subscribe pala kayo lahat ng T S P I. Tinuturuan namin sila ng pitong taon. Diyan sa bahay ng dating chairman, P P Javier. Ah, kay Edgardo Elgases, registered name. At yan po ay uh, Naturuan natin ng sila ng pitong taon, pinagkatiwala ko sa aking may bahay dati. Eh, ngayon may Bible Church na doon. Ah, may ang, ang papastor doon ay si ah, Pastor Warren. Ah, minsan nandun yung aking ikatlong anak si Esther, nagsong leader doon. Ah, marami na kasing church doon. Nung araw, kami lang. Maliban sa Katoliko. Ngayon,
Tingnan mo naman yan si Pastor kung magsalita, no? Patuloy. Ako, nagsasalita ako ng paniningil ng utang. Siya ang sinasabi niya, yung salita ng Diyos.
ah, yun.
Oh, kaya dapat pagpalain.
<laughs> Ay, amen, amen, amen. <laughs> Hindi, di ba? Pag pareho tayo pagpalain, katuwiran, karapatan mo yun.
Anong hindi naman? Pagpalain ka ng mga taong mabubuti ang kalooban.
Amen!
Bakit? Ayaw mo ng instant?
Eh, eh, ikaw, eh, hindi, kung na, nais ng Diyos na instant, instant talaga yan.
Oh, oh.
Pero meron din kasing pagpapala, maghintay.
Merong, merong, merong nanonood na merong gininto ang puso na kahit anong religious affiliation.
Ay, oo.
Si ano, si Kuya Daniel, tumutulong yun sa kahit hindi membro ng dating daan.
Ay, oo naman. Salamat, Kuya Daniel, ha. Eh, binibigyan mo si kaibigan ko. Ayan. Nung araw, nanalangin kami na wala pa tong bubong. Eh, ikaw ang ginamit ng Diyos, kaya nagkaroon na siya ng bubong. Di ba? At ganda pa, bakal. O, di ba?
Hmm, tinan mo? Ngayon, si Kuya Daniel nagbibigay yan ng tangki ng tubig sa kabundukan.
Ah, ganun ba?
Oo, kaya lumipat ka na.
Ay, oo. Salamat, brother. Naalala ko tuloy. Pinuntahan ako ni Kagawad Richard Sangkada noong Lunes. Ang sabi niya, ah, gagawa daw ako ng request kasi tutulong daw siya sa akin. Ako pa rin ang kinikilala niyang namumuno sa Values of Farmers in Partnership. Ah, bibigay daw siya ng mga pangsipsip ng tubig mula sa bukal papunta sa taas para madiligan at magpadala siya sa akin ng mga pananim at uh, yung mga pang-abuno. Eh meron na akong na nakalaan talaga doon na two thousand square meters para taniman ng mas maganda kaysa dati. May mga tanim na ako doon, mga saging, ah, iba-ibang mga prutas, malalaki na nga yung mga mahogani natin, pitong taon na eh. Kasing laki na ng binti. Yung iba, malaki na kasi nung araw na binigay sa akin yon ay meron ng isang puno na mahogani. Ay yun yung nanganganak, nagkakaroon ng mga seedlings.
Okay, ah, uh, mangyari, malawak ng aking kaalaman sa mga vlogger.
Mm-hmm.
May grupo ng Kalingap.
Kalingap.
Mm-mm, Kalingap.
Ba, mukha na magaling-galing ah.
Kunin mo ang address, kunin mo ang whereabout nila at pwede kang sumulat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sa biyahe ng Pugo, Pugo, Pugo Biyahero, gano'n.
Pugo. Oo, oo.
Pugong Biyahero.
Mm.
Tumutulong din po sila para mabigyan kayo ng tubig.
Talaga?
At si M C G I na Kuya Daniel, tumutulong din regardless kung ano man ang iyong relihiyon. Pero siyempre kapag nagkautang na loob ka na, aanib ka na doon. Kasi biro mo ba naman, bigyan ka ng tubig. Pero hindi ka naman obligahin na umanib sa kanila.
Oo naman.
Di ba? Pero ang laki naman ng utang na loob mo pag hindi ka umanib. Di ba, Kuya Daniel?
<laughs>
Oh, nakatira sila sa bundok eh, yan. At saka oh, hindi naman siya against sa iyo.
Oo, hindi naman.
At saka hindi, mabait ka naman. Dati naman na ano, eh, nakita mo naman, Kuya Daniel, very faithful siya sa akin.
Oo.
Bagamat iba ang magkaiba ang relihiyon namin, pero tinutulungan, sabi niya sa akin, tinutulungan lang daw niya ako.
Oo, tama.
Oh, so, wala ang kapalit dahil tumutulong lang sa akin.
Opo.
Eh, ikaw din, tumutulong ka din, Kuya Daniel, at hindi ka rin naghahangad ng kapalit.
Mm.
Di po ba? Pero meron siyang cellphone para i-subscribe ang mga programa mo sa U N T V.
Tama. Opo, opo.
O, di ba?
Wala namang problema yun.
At mabait siya dahil nga, ano siya, may kababaan din ng loob.
Amen. Nakikinig naman talaga ako sa programa nila eh.
Di ba? O, kita mo? Eh,
Kaibigan nga natin sila. Wala tayong kalaban.
o, kaibigan natin maliban doon sa, hindi, kaibigan natin si Kuya Daniel, uh, pero hindi lang doon sa scammer.
Kahit nga mga pare, kaibigan namin eh.
Kaibigan pa, kaibigan pa rin?
<laughs> Yung scammer?
Hmm.
Eh, pag lumapit sila sa Diyos at lumapit sa atin, siyempre hindi natin sila ipagkaila at itakwil. Eh, pero pangaralan natin sila. Ngayon, kung ayaw naman nilang makinig, tika muna. Ah, wag mo ring aksayahin yung oras mo. O, di ba?
Ibigay na lang sa Diyos.
Ibigay mo sa ibang nangangailangan.
Ipasa Diyos na lang.
Hindi. Ibigay mo sa mga nangangailangan. Ang daming tao dito sa atin lang sa Pilipinas, eh, milyon, ilang milyon na ba tayo? Ang dami na. Oh, di ba? Ang butante nga dito, fifty million mahigit. Eh, i-times three mo lang yun eh. <laughs> Oh, di ba?
Mm-mm. So, itong ginagawa namin content magiging volume one and volume two.
Ayun.
Bale, ito ay dalawa po. Uh, dalawang segment na po ito.
Opo.
Uh, kung ano-ano na lang ang aming napag-usapan dahil nga napansin ninyo siya ay may kababaan ng loob.
Ah, salamat po.
At uh, dahil sa meron siyang kababaang loob, maaring madali siyang kumbinsihin ni Kuya Daniel na mabigyan sila ng patubig sa kanilang lugar.
Oo. Ah, oo naman.
At kasi tumutulong talaga ang M C G I.
Oh, no need ko to convince, but uh, sapat na yung na-inform ako.
Ah,
Eh, kasi pwede naman akong lumapit talaga sa kanila dahil kung sila naman ay talagang bukas.
huwag ka nang lumapit sa gobyerno. Ang hingiin mo sa gobyerno yung farm to market road.
Ah, oo, tama yon.
Pero yung patubig,
Eh, lumapit na nga sa akin yung mismong kagawad eh, na gagawa daw ako <laughs> ng sulat. Eh, siya nga daw, siya nga daw magagawa ng sulat para sa akin na sumulat din sa kanila.
sulat pa, di ba?
Eh, hintayin ko na lang, siguro. Para mas sigurado kasi,
Hindi, gumawa ka na lang sulat para ma-remind sila.
alam mo, meron silang pinaliwanag na ang mga programa, kapag hindi ito na-avail, ay hindi rin mapakinabangan at uh, hindi ma malagay lang sa, hindi mo pwedeng ilagay sa basura yan kasi sisingilin din sila dahil may auditor yan eh.
Mm-hmm.
Tama ba?
Opo.
Oh.
Ayan po.
Pero nung siya ang administrator noon ng Barangay Kupang, nag-number one ang Barangay Kupang sa buwis noon sa panahon ni Kapitana Jing Reyes. Kaya magaling ang kanyang pamamahala dahil nakakilala din siya sa Diyos. Salamat din, brother, dahil ikaw, kung sinong mauna sa inyong tutulong, hindi pa ako nakagawa, wala akong computer, eh, siguro, sulat kamay, kung pwede na, i-attach ko na lang daw yung uh, S E C registration ng ating asosasyon, uh, pwede na daw.
Mm, gagawin mo na yon. Saka hindi lang, hindi lang kasi marami namang pwedeng itulong sa inyong lugar na para sa inyong community.
Oo. Mm. Mm-hmm.
Huwag mong isipin yung ikaw, ikaw. Ay importante, nakagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa.
Oo. Tama, tama po yun.
Yan. Pero yung nagpapautang ka ng pera, eh, nakakabigay ka rin ng kabutihan. Pero utang kasi is utang, dapat ibalik.
Dapat bayaran
Kasi iba yung tumulong ka, pag tumulong ka, walang ano, walang kapalit yun pag tumulong.
upang tayo'y mapagkatiwalaan. Mm-hmm.
Pero yung inutang mo, meron talagang kapalit.
Oo naman.
Ganun yun.
Mm-hmm. Salamat, brother.
Basahin mo. Ayan po.
Mm-hmm. Ang galing.
Okay. Ngayon po, uh, patuloy tayo. Uh,
Mm-hmm.
minsan, mabagal akong magsalita dahil sa una, may diferensya po yung aking Utak. May sakit po ang aking utak kaya.
Ah, ganun ba yun? Hanggang ngayon, brother, may...
Pero pangit naman sa isang lalaking dada ng dada.
Ah, oo naman.
Di ba?
Pag sobra-sobra din.
Oo.
Sabi nga ni Apostol Pablo, parang batingaw tayong umalingaw-ngaw lang pag pinag... Ganon, pinapakang sa <laughs> Bisaya.
Uh, eh, pa, na, na, pinapanood ko yung YouTube ko, meron akong interval na nag-iisip na hindi ako makapagsalita. Pero hindi maganda yung dada ka ng dada.
Oh, kaya kami mga kaibigan, unawain yung mabuti na nagsasalita kami dito hindi para magdada lang, kundi meron talaga namin gustong makatulong sa diretsong salita, kahit sa tulong lang naman. Katulad kahapon, ipinapanalangin ko yung asawa ng isang Master Sergeant retired na nakulong. Uh, pinapanalangin ko rin yung kanyang asawa na nakakulong at saka yung bibi nila. Sabi ko, kaming mga lingkod ng Diyos, wala pong ibang magawa kundi manalangin sa inyo. Dahil sapagkat ang panalangin ng isang taong matuwid ay dininig ng Diyos. Pinaaring ganap po kami dahil sa salitang lagi naming pinakinggan at ipinamumuhay. Eh, kahit bishop na po ako, nakikinig din ako sa mga nagsasalita ng salita ng Diyos.
Amen!
Oh, yan.
Amen! Amen yun kasi nakikinig ka sa iba na nagsasalita tungkol sa salita ng Diyos.
Amen. Oh, katulad nung linggo, nagkita kami ng aking senior bishop. Siya po ay galing sa Muslim, na-convert po siya sa Christian, si Doctor Rinaldo Basalio. Alam nyo, hindi sa pagyayabang, nagbibigay ako, ako ang nanguna, sa lima kaming inordin niyang bishop noong August four, two thousand nineteen, ako lang ang nagpapatuloy. Ah, ang mga kasama ko, mga sundalo at retired sundalo, retired na pulis, wala na sila, hindi na nagpapatuloy kasi nakulong yung isang retired police na bishop, si Teddy Garcia, pero shout out, baka may cellphone number, may cellphone ka dyan, mag-subscribe ka dito sa ating kaibigan si Edgardo Elgasis. At yung bishop naman na uh, isang major na retired, eh mag mag-subscribe ka rin dito sa ating kaibigan. At ang mga security agency na aking pinanggalingan sa Jose Protective Security Agency, uh, doon po na at naalala ko si Operation Manager si Milenio Jimenez, mag-subscribe po kayo dito sa ating kaibigan.
Oo. Tama po kayo. Makita nyo na yung picture ni Brother Antonio Lagurin. Mag-subscribe na po kayo dahil sa malaking tulong yon sa akin at kay Brother Antonio Lagurin.
Oh, isa pa brother, yung ating uh, si attorney po na may-ari ng Leopard Security Agency.
Oo.
Uh, mag-subscribe po kayo dito.
Oh, attorney, sabihin mo sa mga empleyado mong security guard na mag-subscribe.
Oh, at saka sa ating kaibigan na si at, uh, Executive Vice uh, President ng si ano Peter Tadili, diyan lang po sa baba. Taga-Kupang din po 'yan. Uh, na-promote siya dahil tinutulungan niya ako noon na mag-lecture sa mga security guard sa iba't ibang mga department, uh, sa Dapasig, sa Bureau of Fisheries, sa Pier one up to, up to eighteen, uh, sa Rich Tower, sa iba pa. Mga detachment commander at mga gwardiya na pangkaraniwan, mag-subscribe po kayo, lalo na Sir Peter ha, at saka Ma'am Mila, yung kanyang kapatid din. Tulungan natin ito. At uh, ang aking pangkaibigan sa uh, naging pastor na po, nasa si Ramer Narvasa, ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe po kayo dito sa ating kaibigan. Gan uh,
No, kita mo, pastor, kaibigan mo ako.
opo.
Pero yung isa dyan na pinatayan, eh, ina, minablock ako na samantala kasamahan ko siya.
Hindi siguro niya natandaan yung sinabi ng ating Panginoon sa kung tayo tinutukoy na kaibigan o tinuturing na kaibigan niya, magpasawalang hanggan. Kaya nga ang sabi rin niya sa John, aklat ni Juan, ay mag-ibigan. Kaya nga yun ang kagandahan ng kaibigan kasi ang isa sa mga root word ng kaibigan ay ibigan. Yan.
Mm-hmm.
Mag-ibigan tayong lahat.
Ay, si ano, si brother uh, o Kuya Daniel ay may tinuturo na kaibigan at ibigan.
Yan. Totoo yun.
At talagang mababa ang loob ni Kuya Daniel.
Oo.
Pero yung mga taong nakukuha nila, pag nalipat na sa lokal, wala na sa tagil, wala na sa tagiliran ni Kuya Daniel, hindi na iba nang ginagawa.
Hmm. Kaya nga ang turing na sa atin, ang kagandahan ng turing sa atin, may basbas talaga. Tinuturing tayong kaibigan kasi ang sabi doon sa dagdag pang paliwanag niya, ang alipin kasi hindi alam sa lahat ng sikreto ng amo. Kaya ang turing niya sa atin ay na-improve. Kaibigan. Kaya bawat isa sa atin, mag-ibigan, maging kaibigan tayong lahat.
Hmm.
Huwag lang away.
Huwag mong kalimutan, ang ating segment ay uh, Estapa.
Istapa na. O, sige.
Is, ang ating segment ay Estapa, pero a combination of the Word of God.
Oo. Oo, tama.
Estapa, Estapa, be aware of estapador and scammer.
Istapa ha. Oo. Ah. <laughs> Salamat.
Yun ang ating, yun ang ating tema ng ating pag...
Tama yan.
Pero hinaluan lang natin ng salita ng Diyos para may pakinabang ang sinumang nakikinig and they will be reminded, they will be reminded na um, bawal yung mang-scam, bawal yung mangutang na hindi nagbabayad.
Tama. Word of God. Oo. Tama yun. Oo. Oo. Da- dagdag paliwanag, nandoon naman na lahat talaga sa Bible yan, yung mga masasamang espiritu, mga masasamang gawain. Nandoon din sa Biblia yung uh, paano ka bumuti mula sa kadiliman papunta sa kaliwanagan. Nandoon lahat yun.
Babasahin pa ba na? Eh, ikaw na lang magsabi.
Kaya nga, sinabi ko na nga sa kanila na
Sabihin mo na sa kanila dahil sa hindi to, tamad na si, tamad na silang magbubuklat ng gano'n.
sa Galatians,
Eh,
oh, ulitin ko ha, Galatians five nineteen, puro kasama na yung estapador doon. Uh, sa Galatians five twenty, twenty-two to twenty-three ay bunga ng Banal Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan, katiyagaan, pananampalataya, pagsunod, pagpipigil sa sarili. Wala tayong batas na malalabag. Kapag doon tayo sa Galatians five nineteen up to twenty-one, ay puro kalukuhan yon. Hindi yon punishable by law, punishable by God pagdating ng araw.
oh, wag tayo doon sa kabila na punishable by law.
Oh, kaya doon tayo.
Katulad halimbawa, eh, meron pa nga akong nakilalang tao.
Oh.
Hindi lang siya scammer.
Mm. Oh.
Kapag nagsalita siya, yung patay nabubuhay.
Pati.
Yung patay, nabubuhay.
Patay, nabubuhay. Ah, oo, kasi may power siguro yun. Totoo yun.
Oo, kasi pag ang patay at pinagsalitaan niya, talagang mabubuhay.
Oo. Dapat talaga.
Kita mo yung tao na medyo lugmok na, na ganyan na, pag pinagsalitaan niya talagang nabubuhay.
Mm. Oo, nabubuhay. Ah, okay, tama. Very good.
Yung malapit nang mamatay, wala nang mali, malang matitirahan at walang malipatan, at bigla mong sabihin mo, lumayas ka na rito. Eh di tumayo at naghanap ng bahay na matirahan. <laughs>
<laughs>
Part ng scammer yan.
Oh, ganun ba yun?
Oo, kasi kapag scammer ka, yun din ang mga ginagawa mo.
Hmm, oo.
Yun ang ginagawa mo.
Yun nga.
Once na scammer ka, matindi ka kung magsalita. Nakakabuhay ka ng patay.
Ulitin ko ha. Against, against the Article fifty-eight ang mga scammer.
Hmm.
Oo.
Article fifty-eight ng Konstitusyon.
Oh yes, Philippine Constitution of nineteen eighty-seven.
Wala sa kanya ang konstitusyon. Hindi ka dumadalo sa gawa ng ano yon, ng korte.
Hmm. Ah, ganun ba yun? <laughs> Talagang hindi nagbago. Eh, magbago na.